Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala. At kung
Sa pagpapatuloy ng ating video ay dumayo si Kalingap Edu at ang Kalingap Team sa bahay nila Ate VEANCY. Noong nakaraan nating video ay natunghayan natin ang pagiging sweet ng E D C Love Team dahil sila ay nagduduet at kumakanta ng magkasama dahil medyo matagal na nga silang hindi nagkakaroon ng isang duet sa karaoke dahil sunod-sunod ang kanilang mga out of town na trip at mga personal na lakad. Kaya naman ngayon lang ulit sila nagkaroon ng isang sit-down na video. Kaya naman tuwang-tuwa ang kanilang mga supporters at ang mga nagmamahal sa kanila at palaging nanonood. Napakaganda talaga ng boses ni VEANCY at ni Kalingap Edu at lalong-lalo na kapag ito ay nagsasama.
Ang nais ko lang.
Ganda nga po.
Ganda. Ay, oh, pagod. Ano, dito muna ako ah. Pwede ba dito mag ano, makitulog, mag-overnight? Hmm. Eh, dito, pwede naman siguro ako sa sopa.
<laughs>
Di ba? Lawak naman ang bahay niya. Di kagaya dati. Hmm, pwede? Pwede ba? Kasi, kasi ano, scout ako dyan, no? Sobrang layo. Uuwi pa ako, gabi na. Oh. Wala, nahihirapan na ako. Di ka ba nag-aalala sa akin? Baka may humarang sa akin dyan sa daan. Ay. Ang lalim mo naman masabi mo, no? Ang bihira.
Magpaalam po kayo kila ano, mama tsaka kay Papa B.
Payag na yan.
Pagkatapos nga nila ng kanilang duet at ang pagkanta ay talaga namang napagod si Kalingap Edu at Ate VEANCY. Kaya naman nagbiro si Kalingap Edu na kung pwede daw ba ay doon na siya matutulog kila Ate VEANCY dahil medyo malayo nga ang kanilang bahay doon at kung uuwi pa siya ay gagabihin na siya. Ngunit ito naman ay talagang biro lamang, kaya naman natatawa na lamang si Ate VEANCY sa mga sinasabi ni Kalingap Edu. Nagbiro din si Ate VEANCY at sabi niya na pwede naman daw doon matulog basta magpapaalam lamang daw siya sa mama ni Ate VEANCY. Sabi ni Kalingap Edu na pwede naman daw siya doon matulog kahit sa sofa man lang, okay na daw siya doon, hindi naman siya maarte. Kinilig talaga si Ate VEANCY sa mga sinasabi ni Kalingap Edu, ganun na rin ang mga viewers.
Hmm. So, okay na lang.
Ayos lang po, wala akong problema.
<laughs> Hmm, para
Okay lang po. <laughs>
para mas mahaba-haba ang usapan natin, di ba?
Super.
Hmm. Bakit? Ayaw mo ba yun? Ha?
Yo! What's up mga kalingap? Hello! Hello!
Nag-iiyak.
So dito tayo kay VEANCY, ano? Kain po tayo dito ng paborito nating merenda, siomay saka turon.
Grabe.
Yan po ang pinapamerenda po sa atin. Palagi po tayo may merenda tuwing nandito.
Oh.
Ato! Kain ka na, Ato. Nay! Hi baby!
<laughs>
Salamat mga kalingap sa mga gamit na pinadala nyo kina VEANCY, ano, andito.
Maya-maya pa ay pumasok na si Kalingap Rab at ang Kalingap team sa bahay mismo nila Ate VEANCY sa loob dahil inaya sila na magmerienda daw muna. Nakakatawa talaga ang pamilya ni VEANCY dahil kahit na hindi naman sila ganoon kayaman ay talagang pinagsisilbihan nila ang kanilang mga bisita. Hindi nila nakakalimutan na ito ay bigyan ng mga pagkain, mga inumin at asikasuhin. Kaya naman natutuwa talaga ang Kalingap team kapag sila ay bumibisita kila Ate VEANCY. Talagang gustong-gusto nilang bumisita doon dahil napakabait ng mga tao at masikaso. Kita rin natin na ang bahay nila Ate VEANCY ay napakarami na rin gamit, talagang napakasikip na, kaya naman kailangan na talaga nilang lumipat sa mas bago nilang bahay. Ngunit iyon ay aantayin pa dahil hindi pa naman sila nagkakaroon ng groundbreaking ceremony.
Bahay nila VEANCY, ano? So mag-groundbreaking po tayo doon. May ka kunting saluhan, ano, may kainan. And sasabihin ko pala mamaya kina VEANCY yun. Ano, kain muna tayo. Tara, Kuya Starax.
Yeah.
Kain.
Gusto mo ba suntok ko?
On your right hand. Philip Molina, do you take Catherine Garcia to be your lawful wedded wife?
So ayan po mga kalingap. Busog po kami. Ayan, VEANCY. Bale, next week, ay, next week, mag-groundbreaking tayo dun sa gagawing bahay. Ano? Ibig sabihin nun, uh, may programa bago simulan yung bahay. May, syempre, may blessing, di ba? Para maging smooth yung construction. So, andun yung mga karpentero, andun yung team, at kayo din andun. Kasi next week sisimulan na yung bahay nyo. Ano?
Mahirap.
Talaga namang nakakatuwa dahil kahit na konti lang ang nai-offer ng pamilya ni Ate VEANCY ay na-appreciate talaga ito ni KALINGAP RAB kahit na gaano ito kasimple, kahit ano pa yan ay talaga namang kakainin niya yan at talagang i-appreciate. Pagkatapos na kumain ng Kalingap team ay nagtipon-tipon na nga sila doon sa labas at may binuking kay VEANCY na isang malaking surprise dahil sila Ate VEANCY daw at ang kanyang pamilya ay dadalo sa isang groundbreaking ceremony para sa kanilang bahay. Talagang nagulat si Ate VEANCY sa bagong-bago na balita na ito at hindi niya talaga ito inaasahan na magkakaroon ng ganitong part sa kanilang buhay.
Ano po, masaya po kasi makakalipat na din po 'pag ano
Hmm.
'pag natapos po yun.
Mm. Matagal na ba kayo dito sa bahay na to?
Opo.
Kailan pa? Simula nung pinanganak ka?
Simula po nung pinanganak po ako.
Ah. So gusto mo na talaga makalipat? Ang galing naman, ano?
Kasi yung ano din po ay yung dagat.
Hmm? Oo.
Yung dagat.
And thank you syempre sa mga sponsors, ano, kasi may sisimulan na natin.
Sponsor, opo. Kila Sir Leo D po.
Kasi yung kina Super Mac, okay na daw, pwede na daw dun mag, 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 ano, magbawas ng trabahador. Kaya pag nakabawas na dun, sa inyo, sisimulan natin, no?
Opo.
Um, para makalipat na kayo.
Opo, thank you po kila ano, kila tita kay Tita Ping Provido, kay Sir Leo D, kay Ma'am Ana, opo, kay Tita Rexy po.
Tagal nyo rin dito, ano? Thank you din sa mga sponsors, Tita Ping, Sir Leo D, Mami Rex, di ba? Tita Rexy, sino pa?
Sa sa lahat po na nag ano.
Oh.
Napakapalad talaga ng pamilya ni VEANCY sa lahat ng mga Kalingap Angels dahil siya lamang ang bahay na magkakaroon ng groundbreaking ceremony. At ang groundbreaking ceremony naman na ito ay ang unang-una sa history ng buong Kalingap team. Sa lahat ng kanilang mga naging pabahay, ito lamang ang bahay na tanging nagkaroon ng isang groundbreaking ceremony at sila lamang ang unang-una na nakaranas nito. Ito rin naman ay dahil sa mga supporters ni Ate VEANCY na talaga namang galante at gustong-gustong magbigay kay Ate VEANCY ng mga magagandang bagay. Kahit gaano pa ito kagastos ay binibigay talaga nila ito kay VEANCY.
<chuckles> Hmm.
<laughs> Ah, dyan sa pagiging blooming mo, ano ba yan? May dahilan din ba niyan yung dahil kay Eds?
Hirap. <chuckles>
<laughs> Sa tingin mo?
Siguro po Kuya Rab.
Siguro? Ay, grabe. Na-inspired. Inspired.
<chuckles>
<laughs> So, yun mga kalingap. Ang ganda po sa bahay nila VEANCY kasi malinis. Talagang ano, ang sarap tulungan ng mga kagaya ni VEANCY. Saka VEANCY, bakit ano, um, ano masasabi mo VEANCY? Kasi ang daming natutuwa sa ugali mo, di ba? Ang daming natutuwa, nababaitan sa'yo. Saka marami nagmamahal sa'yo mga sponsors. Sa tingin mo, bakit kaya?
Hmm, di ko alam.
<laughs> Hindi mo rin alam.
<chuckles>
Siya mag-ano? Ayun, uh, kasi VEANCY, yun nga, maraming natutuwa sa'yo.
Nakakatuwa naman dahil konti na lang ay malapit na sila sa kanilang pangarap na bahay. Dahil konting mga months na lang ay siguro makakalipat na rin sila sa kanilang bahay. Ngayon na magsisimula na ang kanilang groundbreaking ceremony, hindi rin magtatagal ay magsisimula na ang unti-unting paglago ng kanilang bahay. Kaya naman ito talaga ay isang napakalaking good news para kay VEANCY at sa pamilya nila dahil ngayon lamang sila makakaranas ng ganito. Matagal na silang nakatira sa kanilang bahay at siguro ay time na rin talaga para ay lumisan na sila doon para na rin sa kanilang safety. At makikita natin yan sa next nating mga video. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si VEANCY, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at VEANCY. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.